Good morning mga bay, mga una punta karon ang atong sudan kining tinunuan nga manok. Tinunuan kuno ni.
Wow, sarap naman ang ulam nito.
Asay tinuod ani og naatay gulay nga kalabasa oh. Oh, lami siguro ni, sulayan natong kaon ni. So unsay hulaton nato mga bay? Bakbaka na mga bay. <laughs> Ay, pasensyaan niyo na si Baguio. Kay ito talaga yung ang content ni Baguio is ito la. Kaon-kaon gyud, bakit mo mahimo ani magsubag antos na gyud tani no. So unsay hulaton mga bay? Atak! <laughs> Um, ah, okay naman. Lasang manok na ginataan. Um, gulay mo na ang bibirahin ko. So, wag kita mahimo no kay mo naman gini atong panginabuhi kada adlaw, ang driver ug asa abtan og gutom adto na sa kaon.
Oh, bakit ka napatigil sa pagkain may amoy ba?
No, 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 no.
Ayaw ko di ko type ang ano. Pabaho yung ano. Gulay. Mabaho. What? Yung kayo yung gulay, mabaho.
Ayaw, di ma.
Putang ina tong anong klaseng ano to? Nakakawalang ano, kagu- nakakawalang gana. Kala ko masarap ang gulay nilang kalabasa, may amoy man. Ahak mo ng kalakiha oy. Pura gaba. Wala ba mga ilong nagluto nito?
Ayaw, di ma.
Apektado yung pagkain natin nito. Ano ba tong klaseng ano to? Makasira ng ano? Hmm? Nakiubusin to. Yung gulay. Mapiktahan yung bis masarapan ka sana, nawala ang la, nawala yung gana mo sa pagkain dahil yung gulay na yung side dish may amoy.
Bakit mo kinakain pa may amoy pala?